Sa tuwing umuulan o nananalasa ang isang bagyo, isa ang probinsya ng Pampanga sa matitinding naapektuhan ng pagbaha mula sa pag-apaw ng mga ilog hanggang sa matinding pagtaas ng tubig sa mga daan at bahay at pagkasira ng agrikultura sa lalawigan. Pero ang matagal na problemang ito sa probinsya ay unti-unti nang masusolusyonan sa pagtutulungan ng pribadong sektor at iba't ibang ahensya ng gobyerno. Hashtag Desilt Pampanga River. Ito ang inisyatibong inihayag ng pamunuan ng San Miguel Corporation kay Pampanga Governor Dennis Delta Pineda pagkatapos tamaan ng iba't ibang kalamidad ang probinsya. At nito ngang Martes, ang dating plano may sasakatuparan na sa pagpirma ng Memorandum of Agreement ni Governor Delta kasama si S M C President Ramon Ang at mga opisyales ng D P W H at D E N R. Kabilang kasi ang probinsya ng Pampanga sa mga lokal na pamahalaan na tutulungan ng S M C sa pamamagitan ng Adopt a River Program ng kumpanya.
So hirap na hirap pong lumabas ang tubig coming from other municipality dahil silted po yung Pampanga River namin. So ang solusyon lang po talaga is malinis to, madisilt to. Ito pong uh, output nitong desilting project na to, makakabawas ho sa problema sa baha sa probinsya ng Pampanga.
Sa ilalim ng kasunduan, libreng tutulong ang S M C sa paghukay ng mga mabababaw na bahagi ng Pampanga River.
Nakikinabang tayo sa mga mga negosyo natin. So ito naman yung pagbabalik sa ating mga kababayan. Ang budget usually ng mga dredging natin, mga one billion a year yan. Eh, kanya lang, mas malaking trabaho to ngayon, mas malaking, mas malaking volume. Eh, baka umabot ng two to three billion pesos a year yan.
Nagpahayag din ng suporta ang D P W H sa proyekto sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang flood mitigation programs at pagtulong sa pagpraprioritize ng mga area na kailangan ng agarang paghuhukay.
Para maalis yung tubig sa atin. Siyempre ma'am, may po ka. Oh, mahirap mag, ano, mag-travel.
So kung madidisil ito, marami itong uh, maaring matulungan na maibalik ang ibang mga kabuhayan na, na, na nalubog sa baha.
Alam ko, ang gagastusin niyo po dito bilyon, pero wala ho kayong inaasahang kapalit sa probinsya ng Pampanga. Kung hindi, tulong lang po sa aming mga Kapampangan. Hindi ho namin makakalimutan itong tulong na ibinibigay niyo. Maraming maraming salamat po.
Inaasahang magsisimula ang nasabing proyekto sa twenty twenty-four. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.